Yung walang DA dito, ha? Yung walang DA. Wala, dalawa investigator nito, no? O, sige. Ito, at tatandaan yung word na pitas. Ano ba yung pitas? Pull the pin. Test. Ano ba yung A? A, ano yung S? Squeeze the handle to activate the extinguisher, then sweep side by side. Pull the pin. Ano na pull the pin mo? Sige yan. Kunwari, oh. Then, wala na. Pagdating doon, doon yung i-test ha. Pagdating doon, i-test niya. Pindutin mo yan. Tunog. Sige, sige. Pindutin mo yan sa'yo. Ano? Tatlo ba? Sige, sige, wala. O, tama na, tama na. Atras. O, atras. Back off. Back off. Baba, ibaba mo na. Then, investigator dalawa. Investigator dalawa. Investigator dalawa, punta na. Ganun pa rin, no? Ganon. Then, talikod. Fire is out, investigated, no sign of ignition.
Fire is out, investigated, no sign of ignition.
Dito tayo lahat. Pinakahuli, passing through.